Hi guys! So kung gusto niyo po guys, ito pa nga po, gagawa po ako dito ng rainbow na po. Pero ngayon guys, hindi pa to rainbow. No? Sige guys, tutorial ko na lang po to. Kailangan niyo po ng buhok na ano, green. And gawa na, hayaan nyo na kung ano yung gusto nyo. Kahit anong gusto nyo ng character, basta ito yung gusto kong character. No, so, ito. Ganyan. O, diba? Ang ganda. Ano sa Tapos magkunwari, magbebenta siya dito. Maganda talaga yung ano ba ito? Ano namasa? Lupa na tusta. So, ito na. So, ito po yung kailangan natin. Punta kayo dito sa Video Maker. Ito po, i-download nyo lang po yan. Video Maker. No, so, punta tayo dyan and punta kayo dito sa may, pag meron na kayong Video Maker, punta po kayo rito. Ito po siya, oh. Pakita ko po sa inyo kung paano siya Wait lang ah. Ito po. Sulat nyo lang po dito. Video Maker. Maker ba yan? Maker. Ayan, tapos ganyan nyo. And ito po yun. Ito po. Oh. Ayan oh. Ayan. Ayan. Ayan po siya, no. So, wait lang, open ko muna po siya. Ito yung ginawa ko, nag-texting ako. No, so, ito po na. Punta kayo sa Chrome, na Chrome po. Chrome. Ayan, Chrome. Since nanonood po kasi sila mama ng, ano, ng Mulawin. Pero dati pa yun, no. Sulat nyo lang po dito. Rainbow background. Ito po, rainbow background. Ayan po, rainbow background. So, ito po siya. Isulat nyo po dito, rainbow background free. Kasi guys, yung iba guys, hindi free dito, no.
Dapat binagin ko ka.
Ate, sandali lang.
Ito guys, oh, dito libre.
Apat binubutas mo to tapos sinisip. Tapos kakagatin ko. Nakain ko yung bite na ito.
Ito. Ito guys.
Come, Adi.
Wait lang, naglilag tayo. Wait lang. So, ito na nga po. So, pag free download. Ay, wait nga lang guys. Ganito yun guys. Baka nakalimutan eh. Wait lang.
Dito binubutas.
Pindutin nyo po to. Itong Week T.
Sisiksikin kita ba ulit?
Z. Z. Ayan, ito po oh. Ayan. Basta po guys, ito naman po. Ito po, maganda po kasi ito. Free download. Pindutin niya po yung free download. So, wait lang. Punta tayo dito sa download.
Tama na yan, para mamaya meron kami kakainin.
Ito po yung ginawa ko kaganina. Ginawa ko po yan. So, ayan na po. Na-download. Pumunta po kayo sa
Yan, lagay mo na dyan, para malinis.
video maker. Ito po, oh. Sulat niyo po dyan, video, wait lang.
Basta pa yan!
Video maker. Ayan, punta kayo dyan.
Sige, sabihin ako.
Yan.
Talaga dito ka maghanap, Jilin!
Ito, punta kayo dito sa new project. Tapos, punta kayo sa photo po. Ay, wait lang. Nasaan na ba yung... Wait lang. Guys, wait lang. External download. Ay, nagkamali pala ako.
Mawala ko.
Punta kayo ulit. Wait lang guys. Punta lang ako ulit.
Wala na nga eh. Padyakan ko ulo mo dyan.
So, ayan nga guys.
No, baliw ka na naman.
So, sorry na po kayo na. So, sorry po. Ito po. Punta kayo dyan. So, <clears throat> punta kayo sa new project. Punta kayo sa photos. Eh, photo. Wala guys, pag nawala, okay lang guys, kahit nawala. Ito na lang tayo. Hanap kayo nito. Kunyari, ito gusto nyo. Ganyan nyo po yan, and then, ganyan nyo po.
So, ganito po. Ganyan. Animation. And then, ang gagawin nyo ay igaganyan nyo po. Para guys, hindi maano dyan. Punta po kayo sa pip po. Ito po. Ayan. And then, punta ka sa video. Yung video nyo. Video. Ayan guys. Ilakihan nyo po. Ito po, wait lang. Pilitan ko lang po siya. Wait lang. Ayan. So, ayan. Ang gagawin ko naman po, punta tayo sa video. Pindutin niyo po yung yellow dinosaur. Ito pong chroma ba ito? Chroma. So, punta kayo dyan. Pick color. Ay, wait lang guys. Ayan. Tapos, ito po yung gagawin niyo. Pipindutin niyo po itong i-ano niyo po. Kung gusto niya pong makita lahat yung mga gusto niyo. No? Pero sa akin guys, ganyan lang. Shadow niya, mga ganito lang. Ito na, i-okay na din po yan. Wait lang guys. Lakihan niyo po yan. And ito po, lakihan niyo rin po yan ng ganyan para hindi po mahalata. Try ko nga guys. Sobrang haba po ng video ko na. So, wait lang guys.
Wait lang guys, nasa ba yun? Ala guys, tignan, wait lang guys. Hi guys, ayan, wait lang. Split, wait lang guys. Flip pa. Ba? Flip pa hindi. Nasaan na ba yung cut dito na? Record speed, keep effect, text, PG. Yan guys. Delete. Ito palang delete. So, ito na po yung madidelete yun eh. Split. Delete. Ala! Bakit ko dinelete?
So, ayan. Split. Ayan, and then delete. Mahaba na itong video. Ala, gagi. Nagkamali tayo na. So, dito. Tapos ito na lang. Pwede nyo kasi yung palitan. Ito na. So,
Bibigyan sana kita ng ticket, hindi lang kita natitiyempuhan doon. Sabi nga, kung meron naman akong hawak, ay wala ka. Tapos pag wala akong hawak, pag wala ka.
Ito guys ay isang ano natin to, delete. So, nagkakamali na talaga. Ayan, parang nag-iba na siya na. Dito na lang. Parang ito guys, gusto kong i-delete. Sige guys, delete natin. And ito guys, ay hayaan na natin yan. Start, clip, start. Ito guys, kasi kita to eh.
So guys, i-ganyan na natin. Para kunyari ano. So, ito na. Tapos na tayo. Mag-ano, and pindutin nyo, wait lang. Pindutin nyo ito na. So, pindutin nyo yun nasa taas. Ayan, and save. And hintayin nyo lang po yan masend, ay ma-cover. Ito ang haba na ng video natin.
50 lang isa.
Ito na na, so,
50 lang isa.
okay na siya.
Oo, 50 lang isa.
Order.
Ay, 2,000? 2,000, ilan taon ka na? 23?
Yung photo ba yun? Wala bang upload to photo? Tutong, basta. So, wait lang. So, ito na nga yun. And, ito na.